So, update lang po, ito nga po pala yung first day. First day. So, kahapon nga siya na-rebond, first day to. At kinabukasan tong video na to, ito nga yung second day. Second day siya after ma-rebond. At kinabukasan nga niyan ay pinaliguan ko na siya kasi nga sobrang oily na niya at sobrang init na po sa katawan. Kaya pinaliguan ko na siya kahit second day lang.
Hadi mo mga kindi.
At titignan lang natin kung ano yung magiging result niya kasi nga pinaliguan na natin siya kahit di pa siya umabot ng 3 days.
Hadi mo mga kindi.
At sabi-sabi nga nila ay bawal daw gumamit ng shampoo, pero ginamitan ko siya ng shampoo kasi nga gusto ko lang mag-shampoo. Pero after ko naman mag-shampoo is ginamitan ko siya ng conditioner. Pero yung conditioner is hindi siya dapat umabot dun sa anit natin. At ayan nga, kita naman natin yung result. Maganda pa rin yung rebond natin. Napakaganda niya kahit hindi siya umabot ng 3 days. At ayan nga, malapit na nga natin makita yung result niya. So sa tingin ko naman ay okay lang kahit pinaliguan natin siya kahit 2 days pa lang. At eto na nga yung result niya. Tuyong-tuyo na nga yung buhok natin dito. Maganda naman siya at bouncy yung buhok natin.
At ito na nga yung result niya. After ko nga maligo, 2 days lang to. 2 days lang siya simula nung nariban, naligo ko na siya kasi nga sobrang init. So okay naman siya kahit hindi siya umabot ng 3 days. At take note ha, sinampoo ko siya. Ginamitan ko siya ng shampoo bago ako mag-conditioner kasi sabi nila, dapat daw hindi gumamit ng shampoo. Pero ginamitan ko siya ng shampoo. Tingnan niyo naman oh, tingkad niya na. Ganda ng kulay. May highlights to guys. May konting highlights lang siya. Bye!